BINI, ginawang inspirasyon ng dalagang may kanser.
Para sa aking balitang showbiz, inspirasyon ang daladala ng grupong BINI sa isang dalagang may cancer. Sa interview kay Portia Nicolas, sinabi nito na noong una niya raw narinig ang kanta ng BINI sa kotse ng kanyang pinsan ay inasar-asar pa niya ito. Ang sikat na sikat na kanta raw ng BINI na Salamin-Salamin ang pinatutugtog ng kanyang pinsan, kung saan habang tumatagal ay nagugustuhan na raw niya ito hanggang sa tuluyan na siyang na-in love dito. Mula raw noon ay inalam na niya ang istorya ng BINI, kung saan nalaman niya raw na bawat isa ay may pinagdadaanan, ngunit hindi sumuko ang mga ito hanggang sa makamit ang tagumpay. Ayon pa kay Portia, bagamat napakababata pa ng mga miyembro ng BINI, pero nakatulong daw sa kanya ang perspective ng mga ito. Feeling niya raw ay kinokontrol niya ang kanyang buhay hanggang sa magka-cancer siya na hindi naman umano niya makokontrol, kaya't ang faith na lang daw ang pinanghahawakan niya. Tumatak din daw sa kanya ang lyrics ng isang kanta ng mga ito na may pamagat na Karera. Kaya naman daw kapag medyo sumusuko na siya ay sasabihan daw siya ng mga nurse na kaya pa niya at manonood pa siya ng BINI na siya nagpapabalik ng kanyang lakas. Sinabi pa ni Portia na kapag may gagawin din sa kanya na mahirap o masakit ay nagpapatugtog ang mga nurse ng mga kanta ng BINI para kahit paano ay mabawasan ang sakit na kanyang mararamdaman. Iniligtas umano ng BINI ang kanyang buhay at binigyan siya ng mga ito ng will to keep going at na-inspire siya na patuloy na lumaban at gawin ang kanyang purpose sa buhay, kung saan isa na rin umano siyang cancer survivor.